Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! At bago ako magpatuloy ay meron muna akong mga paalala na pagkatapos nyong manood ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. At isa pa, huwag niyo naman pong i-skip ang aming mga ads dahil alam niyo naman na yung ads na yan ay talagang malaking tulong sa aming mga YouTuber or vlogger. Anyway, konting panahon lang naman ang inyong ipaghihintay at saka baka magkaroon kayo ng idea kung anong pwede nyong bilhin dahil sa mga ads na nakikita nyo rito. Ayan. So, ayun po. For today's video ay gusto ko lang magkaroon ng reaksyon dun sa napakagandang balita na kamakailan na ito'y nagmula sa Malacanang. Kaya ito'y napakatibay na balita na ang ating mga football and basketball ay pinapayagan ng bumalik sa kanilang mga ensayo.
Oh my God! Wow!
Isang napakagandang desisyon, malaking-malaking check at correct na correct na pinayagan ng bumalik sa ensayo ang football at basketball. Ang masasabi ko lang dyan, para medyo naman maiwasan natin yung medyo mga muy politika, eh, sana all.
Uy, uy, sana all.
Ha? Sana all. Hindi lamang basketball at saka football ang payagan natin na magbalik sa kanilang mga ensayo, kundi pati na rin naman yung mga ibang events, ha, yung mga ibang manlalaro na talagang gustong-gusto nang bumalik sa kanilang mga pag-iensayo dahil alam mo naman yung mga yan, talagang nangangarap yung mga yan na maging national player, nangangarap yung mga yan na magkaroon ng scholar, libreng edukasyon sa college, pag naging varsity player, kaya ayun, di ba? Sana ay mapayagan na rin. At yung ginagawa ng mga atleta na yan, na araw-araw na training, ay nako, napakagandang, napakalakas na panlaban yan. Laban dito sa sakit na kumakalat ngayon. Dahil yung everyday training, dahil yung mga yan, active na active, yung everyday training na yan, sobrang lakas magpalakas ng immune system, ng resistensya. At pag active na active ka physically, nako, hindi ka basta-basta tatamaan nitong sakit na to. Kung nabalitaan nyo naman, di ba, merong apat na NBA player na nag-positive, pero ano, simple lang, gumaling agad, ha? Kaya Talagang, ayun, ang medyo talagang mag-ingat lang sa panahon natin ngayon, eh, kung mapapansin nyo, sino ba yung mga taong madaling kapitan nitong sakit na kumakalat ngayon? Eh di yung mga taong may existing na sakit, yung mga taong mga tamad mag-exercise, mga taong hindi maganda yung health practice, kung ano-ano mga kinakain, ha? 'Di ba? Na hindi tama. Ayun, sila yung talagang mas madaling kapitan, kaya dapat sila yung mga medyo hinihigpitan. Dapat nga lahat ng tao ini-encourage na talagang magkaroon ng regular exercise, ha, kahit sa mga bahay lang nila, talagang magpalakas sila ng immune system. Dahil talagang kung tayo ay mga katulad ng atleta na ang lalakas ng mga resistensya ng mga katawan, ay talagang magiging malakas na malakas sa panlaban natin yung laban sa kumakalat na sakit ngayon, 'di ba? At saka yung mga kabataan na nasa kalye sa ngayon na pakalat-kalat na wala namang ginagawa, nakatambay lang. Yun ang mga dapat higpitan. Pero itong ating mga atleta ay bigyan naman ng konting konsiderasyon, 'di ba? Na makapagbalik-balik na rin sa kanilang mga pag-iensayo dahil anyway, ito naman ay napakagandang panlaban dito sa sakit na kumakalat ngayon. Kaya ayun, sana ay ayun, <laughs> sana masasabi ko, sana all, payagan lahat. At muli ay ako'y nananawagan doon sa ating mga nakaposisyon na baka naman pwedeng mag-request na rin tayo. Para ang ating mga atleta ng iba't ibang events ay makabalik na rin sa kanilang ensayo, di ba? Baka payagan din kagaya ng basketball at ng football, pinayagan na. Baka kulang lang din tayo sa pagre-request, kaya ayun, mag-request na po tayo para makabalik na rin sa ensayo itong mga iba't ibang manlalaro. Ayun po. Maraming salamat po sa inyong panonood at lagi tayong magdasal at tulong-tulong sa ating nararanasan na problema ngayon at patuloy po tayong mag-ingat. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!